El Filibusterismo, Kabanata tatlo. Ang Mga Alamat. Dumating si Padre Florentino sa nasabing pagtitipon, ngunit tapos na ang mga usapin at pagtatalo. Pinag-uusapan naman ng mga prayle ang hindi pagsang-ayon ng mga Pilipino sa usapin ng pagpapataw ng buwis at mga bayarin sa loob ng simbahan. Sa gitna ng mga pag-uusap ay dumating ang mayamang negosyanteng si Simon. Nanghihinayang naman si Don Custodio dahil hindi nasaksihan ni Simon ang magagandang tanawin. Sinabi naman ni Simon na ang kagandahan at halaga ng mga tanawin ay batay sa mga alamat at kasaysayan ng mga ito. Sinagot naman siya ni Don Custodio at sinabing ang ilog ay may mga natatanging alamat. Sinimulan niyang isalaysay ang tungkol sa alamat ng malapad na bato. Noong mga panahon na ang mga Kastila ay hindi pa nararating ang Pilipinas, ay pinaniniwalaan ng mga tao na ang malapad na bato ay tirahan ng mga espiritu, kung kaya't ito ay kanilang sinasamba. At nang mawala na ang mga pamahiing ito, ay sinimulan na itong tirahan ng mga tulisan, na siyang humaharang at nagnanakaw sa mga bangka na naglalayag dito. Ibinahagi naman ni Padre Florentino ang tungkol sa alamat ng yungib ni Doña Jeronima. Sinasabing dahil sa tagal ng panahon ng pag-aantay nito sa kanyang kasintahan, ito ay tumandang dalaga sa loob ng yungib. Sinasabi rin na ang kasintahan nito ay nag-arsobispo at pinatira nito sa yungib ang Doña. Ibinahagi naman ni Padre Salvi ang alamat ng himala na ginawa ni San Nicolas. Ayon sa alamat ay ginawa nitong isang bato ang isang dambuhalang buwaya. Sa gitna ng pag-uusap ng lahat ay naibahagi naman ni Ben Zayb ang tungkol sa pagkamatay ni Juan Crisostomo Ibarra. Itinuro ng kapitan ng bapor ang lugar kung saan sinalakay si Crisostomo mahigit sampung taon na ang nakararaan.
Talasalitaan, pagtitipon, pulong, bapor, barko. Pagpapataw, paglalapat, hindi pagsang-ayon, pagtutol, nasaksihan, nakita. Isalaysay, ikwento. Tulisan, lumalabag sa batas. Arsobispo, mataas na uri ng pari. Yungib, kuweba.